Ayan mga kasingko, ah, good morning at welcome back sa ating YouTube channel mga kasingko. Nag-area ulit tayo ng ating lambat na matang singko. So ngayon ay ating babatakin na mga kasingko. Umaga na. Ay nariyan natin ito ng four thirty ng madaling araw. So medyo parang ito na, liwanag na, kaya babatakin na natin. So ayun mga kasingko, uh, please subscribe ka KASINGKO T V, at T V. Sorry na, na tayo. Uh, please subscribe sa KASINGKO T V yan mga kasingko. At paki-like and share na rin at paki-pindot na rin yung notification bell natin para update tayo sa mga ating mga ina-upload na video mga kasingko. So dito lang tayo sa mababaw na garya. Sana may isda dito. Medyo kuwan kasi mga kasingko, malakas ang agos ng dagat at uh, malabo, uh, malatak yung dagat. Kaya dito lang muna tayo nag testing sa malapit lang sa tabi. Uh, bali nanganto lang tayo ng lambat natin. Ito yung matang utso lang natin yung kuwan, bali dalawang klase ng mata ng lambat na dala natin. Isang otso at saka ano. Uh, bali tatlo nga pala mga kasingko, may matang sais pa tayo. otso at saka <clears throat> singko, pero priority natin ilaot yung matang singko. Ay, sana may isda. Ayan, pansin nyo mga kasingko, malatak kahit dito tayo sa tabi, nag-area. Malatak yung lambat natin. Ah, wala pa sumasampa. Isda, isda naman dyan. Pag ganito kasing malatak yung lambat natin, medyo kuwan yung isda eh. Medyo mahina maghuli ng isda. Ayun, may isa na tayong darag-darag oh. Yun, darag. Piraso pa lang. Ito, liliit ng kalapa to.
Yung mukhang may pumuputi doon. Oh, darag-darag pa rin. Liliit naman. Liliit mga kasingko. Oh. Darag-darag, maliliit. Sarap. Darag-darag. Walang buraw. Ayun, darag-darag sumasampa oh. Pero madalang. Tapos sapsap na damol. Waling tawagin. <clears throat> Ayun, matambaka. Amurok. Maliliit naman yung darag-darag. Sobrang liliit. <clears throat> Yeah, mga kasingko, nakahuli na tayo ng isang pirasong buraw. Ang laki. Isa na rin. Sana madagdagan pa. <clears throat> Walang kasunod. Malaki sana ng buro, kaya lang isang piraso. Magaan lang ang batakin kasi mababaw. Ay, sa wakas mga kasingko. Dagdag na naman tayo isang piraso malaki. Yan. Para may dagdag pa ulit. Saksak mo ang dinagdag. Grabe na ang latak dito sa medyo malalim. Latak talaga oh. Madumi yung ating lambat. Kaya dito lang tayo sa malapit sa tabi ng area. Kasi malatak talaga yung lambat sa laot. Lalo na ito sa malalim mga kasingko. Agos at saka latak ang kalaban natin. Uh, buti na lang kahit paano may isda dito. Makakadilisya na tayo ng mga pangulam. Ito lang po yung mga huli natin oh. Medyo madalang po mga kasingko yung ating huli. Ayan mga kasingko, may pasampang isda sa matang size na itong hinihila natin. O may apat na buro na tayong sumampa na malaki, hindi natin na videoan. So may kasunod pa naman. Ito. Yun. Ito kaya laki oh. Ito lang, madalang yung bangka niya. Piraso lang yung akyat. Wala na naman kasunod. Malayo na naman. Uh, nanganganto talaga ng todo yung isda. Nanganganto sa bahura. So, medyo nilayo natin to kasi hirap na, baka masabi tayo. Malakas ang agos. Pero talagang tinatarget natin dito mga kasingko yung danggit. Sana mahagip natin.
Dalang talaga yung buraw. So, wala ibang isda. Nakaisang banata na tayo, panyuan. Tawagin sa amin, dugtungan. Yan o. Madalang lang siya mga kasingko. Oh. Piraso lang. Pero malalaki. Hindi natin masyadong nailapit sa bahura kasi madilim yung ating palatandaan. Kaya medyo nagpalayo lang tayo sa kanto ng kaunti. Nag-adjust lang tayo. Grabe talagang dumi ng lambat natin. Kaya mga kasingko, mapansin nyo, oh. Grabe dumi. So bago magdating ito sa ilalim, malatak na kaagad to siya. Kaya medyo kuha na yung isda. Mailap na. Kaya may pasampa na namang isda. Ah, siguro buraw na naman to. Napakadalang lang mga kasingko. Buraw nga. Ang dalang. Ganito sana. Tapos medyo maganda-ganda yung sunod-sunod ng bangka. Karami sana. So, naggrabe talaga kadalang. Ayun, may kanuping oh. Oh, nakakanuping din tayo. Ayun oh. Pirasong kanuping. Tapos may buraw pa na kasunod. Oh. Tingin sa bahura. Ayun, nagsunod-sunod na isda natin. Ano kaya to? Buraw. Buraw mga kasingko. Tsaka kanuping. Ayan oh. Oh, nakajackpot din oh. Ayan oh. Oh. Ayan mga kasingko. Buraw. Tsaka kanuping. Oh. Ayan oh. Ito pa oh. Oh. Tsaka may buraw pa ulit mga kasingko. Hmm. Hmm. Dadagdag pa tayo. Ayan, madagdagan pa.
Ito pa, meron pa. Ayan, buraw. Tapos darag-darag ulit. Umatang sa pa itong hinihila natin. Kaya makadagdag pa tayo. Ang lakas ng agos pala itong ng takbo ng tubig. Palaot yung agos mga kasingko. Wala na nadagdagan. Ala, dagdagan pa. Kahit pa paano may isda tayo. Wala lang sumampa. Ah, yan mga kasingko. Nakakuha na naman tayo ng buraw. Dalawang sunod. Ayan o mga kasingko. Dalawang buraw lang po ang sumampa. O, meron pa ho rin oh. Ayan. Matang size pa rin po rin hinahila natin. Buraw po talaga oh. Nandun yung sa taas. Oh.
Buraw, buraw po, ang lalaki. Hmm. Oh, ayan oh. Nakahagip pa rin pa tayo. Yun, mabuti na at nakasunod-sunod pa tayo dito ng buraw. Hmm. Ang lalaki, mga buraw na ano. Sa bahura. Hmm. Ah, kadagdag pa tayo. Danggit, wala wala ang danggit. Ang danggit na hinahunting natin, wala na dito. Ang daming kawan, oh. Mga kalapatong maliliit. Mabit na tayo. Sana matanggal. Naku. Isang bago na lang pa naman to.
Mabit na tayo mga kasingko. Tapos na. Ang problema natin. Maiksi pa naman yung singko natin. Ah. Nahila pa. Ako. Mabit na tayo. Tapos na. Uh, wala. Ayan mga kasingko, tapos na tayo magbatak. O ito na yung ating huli. Ayan mga kasingko. O hanggang ilalim yan oh. Gagandang isda, mga buraw. Dito lang tayo sa malapit sa tabi ng garya. So yan na yan mga kasingko. Huwag niyong kalimutan i-subscribe, i-like and share and comment. Paki-comment na rin mga kasingko. At huwag niyong kalimutan pindutin ang notification bell para update po kayo sa lahat ng mga ina-upload natin mga video. At pasensya na kayo, medyo madalang yung ating pagbibideo ngayon sa ano, sa ating paghanap buhay. Kasi wala tayong taga-edit. Yan, dinadala pa natin ang perto yan sa manig-edit ko. Doon yan. Ayan. Shout out sa inyo lahat dyan mga kasingko. Sa lahat ng mga nag-subscribe at nag-suporta sa KASINGKO T V. Yan, maraming salamat sa inyo.